Michelle Dee, apektado nga ba si Miss Universe Philippines twenty twenty-three sa panunukso kina Kim Chiu at Oliver Moller? Nung ng mga kamarites natin sa social media nang mapansin ng mga netizen nang biglang umano'y in-unfollow ng Kapuso Star si Oliver sa Instagram.
Wow.
Matatandaan natin na isa si Attorney Oliver sa napili ni Michelle sa Especially For You sa segment ng It's Showtime. Nag-viral si Attorney Oliver sa social media nang siya ang napili ni Michelle na makadate sa especially na episode ng Especially For You. Nag-ere ng Kapamilya Noontime Show sa G M seven last April six. Trending topic ngayon sa mga marites sa social media ang pag-unfollow umano ni Michelle kay Oliver. Dahil nga wala na ito sa following list ni Michelle sa I G. Pero nanatiling naka-follow pa rin si Attorney Oliver kay Michelle. Sabi ng mga netizen, napansin nila ang biglang pag-unfollow ng anak ni na Melanie Marquez at Derek Dee kay Oliver. Ang muling mapanood ang binata sa It's Showtime nitong April sixteen nang mapansin ni Vice Ganda ang abogadong Filipino Norwegian sa studio ay tinukso-tukso na nga sila ni Kim Chiu. Dahil ang aktres daw talaga ang totoong sadya ng binata. I just want to meet some friends. Want to thank the people of Showtime and A B S C B N for inviting me. Esplika ni Oliver. Nang tanungin nga siya ng taga A B S C B N kung bakit siya bumalik sa Showtime. At tinanong si Attorney Oliver kung crush nga si Kim. Sagot ni Attorney Oliver, Kim was such a pretty person. At taga Cebu si Kim. Matapos naman ang segment ng Especially For You noong April six ay nag-date agad sina Oliver at Michelle. Ayon pa kay Attorney Oliver, Michelle is amazing, elegant, such a well-spoken person, very professional. So, yeah, amazing person. Nakakapagtaka lang, ano kaya ang totoo sa isyong ito? Bakit nadawit ang pangalan ni Kim Chiu? Dahil after nilang mag-date ni Oliver, ay mukhang si Kim pala talaga ang type nito.